Huh? Ayaw mo na ang food mo? Kainin mo na yung food mo doon. Parang may hinahanap kang iba. Huwag mong tingnan doon. Iba na. Ito ang kainin mo. Halika. Yan ang kainin mo. Ah, wala na yung snack. Wala na. Huwag mo tingnan yung lagayan. Huwag na huwag mong tingnan yung lagayan. Okay. Ito ang kainin mo. Mamaya na yung snacks. Alam na alam mo yung lagayan, ah. Hungry? Okay, come here. Kainin mo na yung food mo. Come here. Come. Faster na. Faster na. Naawa na ako sa'yo. Ha? Come here. Ito yung food mo. Bakit ayaw mong kainin? Oh. Bakit? Alin doon? Yun ba yung gusto mo? Hmm. Bakit? Nagmamakaawa ka na? Ah, gusto mo ba talaga yung snack? Alam na alam niya yung snacks niya. Ay, ayan. Ang arte-arte mo kasi. Smile. Busog ka na? Oh, nakakain ka na? Behave na ha. Nakakain ka na. Okay, sleep na. Sleep.